Patuloy po ang pagsisikap ng lokal na pamahalaan ng San Carlos City sa pagpapalago ng kabuhayan ng mga residente at pagbibigay ng dekalidad na edukasyon sa mga batang mag-aaral. Kamakailan, 14 po na benepisyaryo mula sa iba't ibang barangay ang napagkalooban ng pangkabuhayan package na layong maging panimulang puhunan sa kanilang kabuhayan. Kasabay po nito ang nasa 76 na units ng printer na ipinamahagi po sa mga Child Development Workers or CDWS upang magamit sa kanilang mga gawain pang-edukasyon. Ayon kay Mayor Julier Resuello, layunin ng programa na matulungan ang mga benepisyaryo na makapagsimula ng sariling hanap buhay. Aniya, mahalagang pagyamanin nila ang tulong na ito upang magpatuloy ang kita at matustusan ang pang-araw-araw na pangangailangan ng kanilang pamilya. Samantala, malaki rin ang maitutulong umano ng mga ipinamamahaging printer upang mapabuti pa ang kalidad ng edukasyon sa lungsod, lalo na sa mga maliliit na bata na nasa pangangalaga ng CDWS. Ito ay bahagi pa rin ng patuloy na adbokasiya ng lungsod tungo sa mas maunlad at mas inklusibong komunidad.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.